Okay, maayong adlaw nga atong tanan, no. Suroy ta sa mga dapit nga adunay mga lamiang pagkaon. Okay dinhi. Tan-awon nato og unsa ni mga pagkaon na, oh. Di ta kahingan ani kay mga dinato ni nga pagkaon, mga kaigsuonan. Oh, kamo lay mo hingan ana og tan-awan ninyo unsay ngalan ana, mga kaigsuonan. <laughs> Oh, niya diri. Oh, nata aring mga pagkaon nga daghan, no. Kaon taning dapita. Og nakaila mo aning dapita, tagnaan unsa ni di asa ni dapita, mga kaigsuonan. Kung makatagna mo, taga mo na kog premyo. <laughs> Bitaw, joke. Oh, nata sa usa ka kananan diri sa Bohol, no, nga di na lang ko mo mention og ngalan kanya kayo niya sila advertisement nako, mahal ba kayo ning bayad og advertisement ron og ani sa social media. <laughs> So, salamat dito sa inyong pagtan-aw, no. Nagsaan po nato og tan-aw og mga pagkaong lami, no, kasi lang tag himo og mga pagkaong pinobre. Ari na po ta sa tan-aw sa mga pagkaong dinato. <laughs> Bitaw kay tan-aw ra og kutob, di na lang ta mukaon. Ito mo order lang tag na may mga pinobre diha, pili-pilion na to nga barato ra. Kay perting mahala po ng mga sudana. <laughs> O niya ay mga dessert nila. Takutob, mga kaigsuonan, ug daghang salamat sa inyong pagsunod sa akong mga vlog o channel. O unta dili mo magsawa sa akoang vlog. Salamat ninyo.